Yun ang beach, oh. Alright, mi amigos, mi amigas, it's another BEA beautiful day today. Lilipat kami sa Gumaus Bay. It's like 30 to 1 hour ride lang. Malapit lang dito sa Daet. Ang review doon, napakaganda raw. Parang Boracay. Makikita natin mamaya kung totoo nga yon.
Before we head out sa Gumaus Bay, dumaan muna kami dito sa isang napakabait na amiga na nag-treat sa amin for lunch. Shout out to Miss Amor Avisilia of Bonitas Lechon House, Daet, Camarines Norte. Once again, thank you very much, Miss Amor Avisilia of Bonitas, Daet, Camarines Norte.
Dito sa Gumaus Bay, mag-ano kami, magte-tent lang. So glamping lang din ang dating natin. Although sa mga pictures, napakaganda. Ang ganda nila. Pwede nyo i-check yung FB page nila para makita nyo kung ano itsura ng Gumaus Bay. Maganda siya sa pictures. Sana sa personal, ganun din kaganda. Doon tayo sa Gumaus Bay. Mga amigos at amigas, I'm so excited na po. Sabi nila napakagandang beach daw yan. Napakagandang beach resort. Parang Boracay dito sa Camarines Norte. Umuwi na si Carl at si Ems, yung mag-asawa, kasi meron silang commitment tomorrow. So nag-overnight lang sila. See you again on our road trip to food trip adventure. Mukhang malapit na tayo mga amigos, amigas. Naaamoy ko na ang dagat. Welcome po sa bayan ng Paracale, Camarines Norte. Mukhang luman-luman simbahan na to. Memory of the unborn children.
Yun ang beach, oh. Oh, bro. Ano masasabi mo rito sa Gumaus Bay Resort?
Ganda. Maganda yung sand.
Pino, di ba?
Pino.
Yung buhangin nila rito is parang pulburo, no? Pino ang sand. Pino ang sand. Ganda. Hindi siya ganun kaputi. Medyo brownish siya. Pero panalo na. Pwede na talaga. Look at the sunset. Panalo sunset dito. Ganda. Sayang, sayang. Kulang tayo.
Oo, nabawasan ng dalawa.
Nabawasan. Sino nawala sa atin?
Carl.
Carl. Yun lang, oh.
Oo, sila.
Hindi, yung original Sagada.
Hindi, yung biyahe.
Alright. Pero ano masasabi niyo sa lugar?
The best.
Thumbs up, thumbs up.
Ito yung pwedeng balikan. Pwedeng balikan.
Recommended talaga, recommended.
With family, pwede rin.
Oo. Diet lang to, diet. So malapit lang. 8 hours, yan. Sulit naman. Ito yung bar nila. So marami rin choices, oh. Daming, daming hard drinks. Beers. Pulutan, candies, chips. Ito yung itsura ng tent namin, oh. They call it Hunter's Tent. Yan. So silyado yan, sarado. Kasi may aircon. Sobrang lamig ng aircon. Sarap. Suwabe dito. Highly recommended po.
Yo, mi amigos, mi amigas, nandito tayo ngayon sa Gumaus Bay Resort. Naka-tent tayo ngayon. Ang tawag dito sa tent ko na to is Hunter's Tent. Okay, look. May aircon. Mainit ngayon pero mang masasabi ko, presko. Solve ang aircon dito. Hindi mainit. Ganda, maganda ang buga. Lamig oh. Whew. And meron silang ito yung bed, double bed. Oh, glamping ang dating. Alright. Merong alcohol at merong free water. Meron din siyang ilaw para sa gabi mamaya. May saksakan, so if you want to charge your phone, meron sila. Ito ang setup ko ngayon. Ito yung mga bag ko. Shoes. Dito ko na lang nilagay sa gilid. Ang problema lang, nasa loob yung medyas. Ay nako, alam niyo na kung ano yon. Whew. Sige, pahinga muna ako. Kadarating lang namin. Namumula na yung mukha ko. Mistiso kuno. So we will be staying here for one night. So tomorrow, balik na kami ng Manila. Ang presyo nito is 2,500 for an overnight stay. Inclusive na lahat. May wifi, may gym sa taas. So, okay na ang amenities. Good thing about this is the aircon. Kung wala nito, naku wala. Sunog ka rito. Okay, thumbs up ako dito. Food trip na naman tayo. Food trip!
Food trip! Kain! Kain!
Tayo naman.
Kain naman!
This is life.
Alright, isa na naman pong masayang road trip to food trip ang hatid sa inyo ni Moto James. See you again on my next vlog. Ride safe! Ciao!
Sobrang lakas ng ulan dito sa may Panganiban. Pauwi ng Manila, halos zero visibility. Ingat lang mga amigos, amigas, safe ride.
See you again on my next road trip to food trip adventure. Ciao guys!